Ay, nagabi din sila ma'am. Doon ka.
12:05 morning. Morning na talaga.
Nagutom na guys. Yung parang mapayat.
Bakit hindi kayo nag-ano kanina?
Ano pa?
Nag-isip kumain kanina.
Hindi pa po kami nagutom.
Tapos ngayong alas 12 ng gabi, saka kayo nakaisip kumain.
<laughs> Gutom. Gutom bigla.
Ayan.
Ang dami.
Midnight, ano, midnight dinner? Ano ang tawag dyan?
Midnight, morning,
More night?
more night, snack.
More night snack?
Yes.
More night, ano yan? More night
More night dinner. <laughs> Breakfast na dinner na.
minor?
Dinner.
Oh,
Dinner na siya. Dinner.
alas 2. Oh, alas 12 na. Ang galing talaga.